Dumating ako sa bahay at nadatnan ko si Cristy. Nakaupo siya sa sofa at may kausap sa phone. Sabi niya.
O mabuti nandito ka na. Mag-coffee tayo. Matagal na tayong di nakakapag-usap.
Tumayo siya at naghanda ng coffee at cookies. Tinitingnan ko siya. Malaki na ang tinanda niya. Dati medyo tumaba na siya pero ngayon parang pumayat siya. Medyo haggard looking din. Nakasuot siya ng lumang jogging pants at t-shirt. Sa isip ko lang, nagpabaya na talaga si Cristy. Wala na ako talagang interes sa kanya. Para na lang siyang kaibigan sa mga mata ko. Natigil ang pag-iisip ko nang biglang magsalita si Cristy.
Oh, kumusta araw mo?
Okay lang. Kasama ko yung supplier from Korea. Nag-dinner kami sa Milano.
Babae ba yung supplier?
Hindi, lalaki. Si Mr. Kang.
Ah, ganun ba? May kasama ba kayong babae?
Bakit mo tinatanong?
Kasi nakita ka ni Ching. May kasama ka raw na babae. Bata pa at maganda.
Muntik ko nang mabuga ang kape sa sinabi niya. Di ko alam kung ito na yung pagkakataon para sabihin ko na yes, I am having an affair. Girlfriend ko yun. Pero di ko kinaya. Imbis, ang nasabi ko, ah, si Cherry yun. Assistant ni Joey, yung partner ni Mr. Kang.
Ah, okay. Sabi kasi ni Ching, baka girlfriend mo daw. Sabi ko, di ganun si Caloy. Faithful yun.
Hindi kinailangan ng 7 araw para makapagdesisyon ako. Desidido na ako. Kinabukasan, nagkita kami ni Ashley at binalita ko sa kanya ang good news. Tuwang-tuwa siya. Nag-celebrate kami. Best birthday gift ever daw, sabi niya. Dumating na ang araw ng pagtatapat ko kay Cristy. Umuwi ako ng maaga para makasigurado akong di pa siya tulog. Nakaupo kami pareho matapos naming mag-dinner. Naghahanda na si Cristy ng coffee habang nakaupo ako. I gathered all my courage para sabihin ko sa kanya. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik. Chris, I am sure, nararamdaman mo na we have drifted apart. Ilang taon na tayong di nagtatabi. Ni hindi na rin tayo nag-uusap. I am sure you feel that hindi na tayo katulad noon. Ang dami kong sinabi. Lahat ng nararamdaman ko, inilabas ko. Sa bandang huli, I found the courage to say, I am in love with someone else and I want to marry this woman.
Walang hiya ka, bakit mo ito ginawa sa akin?
Yan ang inaasahan kong reaksyon niya. Pero ang totoong nangyari ay ito.
Hindi siya kumibo. Wala siyang sinabi. Pero bigla siyang umiyak. Noong una, pumatak lang luha niya. Tapos bigla siyang umiyak ng malakas. Hagulgol, hindi iyak. Ramdam ko ang sakit niya. Pagkatapos ng ilang sandali, tumigil siya sa pag-iyak. Tumayo lang siya at umalis papuntang kwarto namin. Naririnig ko ang pag-iyak niya. Pero wala na akong magawa. Umalis ako sa bahay na malungkot pero relieved. Finally, nasabi ko na rin kay Cristy. I am free, finally. I am sure maiintindihan ni Beth ang desisyon ko. Asikasuhin ko na ang annulment as early as next week. Mga ilang linggo na di na ako umuwi. Di ko na kailangan magsinungaling dahil alam naman na ni Cristy na sa ibang bahay na ako natutulog. Minessage ko lang siya na huwag siyang mag-alala sa gastusin at sagot ko pa rin lahat. Ang sagot lang niya, okay. After 4 weeks, nagulat ako nang mag-message si Cristy. Let's talk. Yun lang ang message niya. Dumating ako sa bahay at nandun si Cristy. Naka-makeup siya at mukhang mabuti naman ang lagay niya. Ngumiti siya at nagsimulang magsalita.
Kaloy, thank you sa pagiging honest mo. Matagal ko nang nararamdaman na meron ka ng iba. Mahirap lang talaga tanggapin. Siyempre, ang tagal ng pinagsamahan natin. Alam ko magiging fair ka sa akin. At di mo kami pababayaan ni Beth, financially. I hope di yan magiging problema sa girlfriend mo. Alam mo na darating si Beth for her semester break, di ba? She will be here for 2 weeks. I just spoke to her. Sabi niya, dapat si Dad 24/7 sa bahay habang nandyan ako. Tagal na daw nating di nagbonding. Kasi nga, lagi kang nasa biyahe kapag nandito siya.
Kinakabahan na naman ako sa usapan na ito.
So Kaloy, ang hiling ko lang at ni Beth, magstay ka dito for 2 weeks and let's be a family once again. After that, libre ka na. Promise yan. Pwede ka nang di na umuwi dito. Kahit di na tayo mag-usap ulit. All these weeks of thinking about this, ayoko nang magtanong kung saan ako nagkamali or saan ka nagkamali. Ang gusto ko lang, mapagbigyan si Beth.
May parte ng isip ko na nagsasabing trap ito para bumalik ako. Parang nabasa ni Cristy ang isip ko. Ang sabi niya,
Huwag kang mag-alala, di na ko interesado na bumalik ka. Kilala mo ako, Kaloy. Kung ayaw sa akin, ayaw ko rin.
naipaliwanag ko naman kay Ashley ang issue at matapos ang konting drama at extra shopping allowance, pumayag na din siya. Tutal, 2 weeks lang naman yun. After that, promise ni Cristy na makikipag-cooperate siya sa lawyer para mapadali ang annulment. Dumating na si Beth galing Australia. Sinundo ko siya sa airport. Masayang masaya ang anak ko at excited din ako na makasama siyang ulit.
Pag-uwi namin sa bahay, naghihintay si Cristy. Amoy adobo at sinigang na hipon ang bahay, mga paboritong pagkain ni Beth. Pagkakain namin, nagpahinga si Beth at tinulungan ko si Cristy na iligpit ang mga plato. Wala kaming kibuan. Araw-araw ay meron kaming mga nakaplanong gagawin. Mag-board games, mag-video games, mag-swimming at kung ano-ano pa. Bawat araw, napakasaya. In fact, aaminin ko, minsan nalilimutan ko na merong Ashley ng mga araw na yon. Isang araw, nagsuggest si Beth na kumain kami sa favorite niyang Japanese restaurant sa mall na malapit sa amin. Umorder kami ng mga favorite niyang pagkain. Masaya ang dinner namin. Punong-puno ng tawanan at biruan. In fact, nakalimutan ko nga na palabas lang ng lahat ng ito para kay Beth. Napatitig ako sa kamay ni Cristy habang kumakain siya. Napansin ko na kulubot na ang kamay niya at ang payat ng braso niya. Ang mga kamay na yun ang nag-alaga kay Beth at sa akin. Nakaramdam ako ng lungkot sa napansin ko. Tapos na kaming kumain at kukunin ko na ang bill nang bigla na lang ako may narinig na pamilyar na boses. "Hello Carl." Sabi ng boses. Paglingon ko, nakita ko si Jennifer, ang best friend ni Ashley. At sa likod nito, papalapit si Ashley.
Hello Carl, kamusta ka na?
Hey Ashley! Kamusta?
Mabuti naman. Siya ba si Cristy? And I suppose, siya si Beth.
Ah yes, siya si Cristy. At ito si Beth, my daughter. This is Ashley, customer natin. Nagbatian ang mga babae habang ako ay pinapawisan ng malamig. Kilala ko si Ashley. May katarayan yon. Kilala ko rin si Cristy. Di yon papahuli. Sa pagkakataong yon, napadasal ako na huwag sanang magkaroon ng gulo. Nagpaalam na si Ashley at Jennifer. Sabi pa niya, "Nice meeting you, Cristy." Walang sinasabi si Cristy pero alam kong may nararamdaman siya. Woman's instinct at work. Umuwi kaming walang kibuan. Walang malay si Beth na patuloy ang pagkukuwento ng mga adventures niya sa Melbourne. Pagkatulog ni Beth, nagtagpo kami ni Cristy sa kusina. Napangiti siya, sabay sabing,
Ang bata pa pala ng girlfriend mo. Parang kapatid lang ni Beth. No wonder, na humaling ka.
"Gusto ko sanang i-deny na girlfriend ko si Ashley pero hindi ko nagawa. Wala akong masabi." Nagpatuloy si Cristy.
Pero aminin mo, mas maganda ako dyan sa Ashley na yan nung kasikatan ko.
Yan ang dating Cristy na kilala ko. Very confident at may sense of humor. Mag-uusap pa sana kami nang bigla na lang nagring ang phone niya.
Hello Alex, kamusta na? Ano balita?
Sino yung Alex na yan?
Ah, si Alex, yung classmate ko nung high school. Doktor na siya. Sa Asian Hospital siya nagtratrabaho pero may sarili din siyang clinic.
Oh, may boyfriend ka pala. Kaya pala kalmado ka sa nangyari sa atin.
Nagpapatawa ka ba? Di ako tulad mo ano?
Di ko namalayan, lumipas na ang 2 linggo. Hinatid namin si Beth sa airport. Nag-iyakan ang mag-ina. At ako rin, di mapigil ang luha. Ang saya ng 2 linggong lumipas na nakakalungkot na tapos na ito.
Thank you for making Beth happy. Libre ka na. Di na kita ulit iistorbohin. Yung attorney mo na lang ang patawagin mo sa akin para wala kayong gulo ni Ashley mo.
Ihatid na kita sa bahay.
Wag na. Kaya kong mag-isa. Thank you na rin. Sige, goodbye na.
Finally, bumalik ako sa condo ni Ashley. Back to normal kami. Pero this time, wala nang sagabal sa aming dalawa. Open na rin kami na lumabas at mag-holding hands sa kalye ng walang takot. Wala na kaming dapat itago. In fact, asawa na nga ang tawag niya sa akin, kahit di pa ako nagpro-propose. Nalilito lang ako sa nararamdaman ko. Dumadalas, naalala ko si Cristy. Naiisip ko siya kahit kasama ko si Ashley. Kapag nagpapabili si Ashley ng mga alahas at mamahaling bag, naalala ko si Cristy. Napakatipid ng misis ko. Tinatabi niya yung pera para daw sa future ni Beth. Kapag umorder kami sa restaurant, naalala ko yung lutong bahay ni Cristy. Naalala ko yung kamay at braso niyang puno ng paso na galing sa mantika at sa oven. Pag nagpapamasahe kami sa spa, naalala ko kung paano ako imasahe ni Cristy pag pagod ako galing sa trabaho. Lumipas ang mga araw, napapansin ko na parang tinatabangan na ako kay Ashley. Nagsisimula na akong mainis sa constant demand niya na mag-shopping at mag-abroad para mag-shopping. Napapagod na rin ako na araw-araw, sa restaurant kami kumakain dahil hindi siya nagluluto. Pagod na rin ako sa pagpapanggap na nag-enjoy ako sa yoga at sa vegetarian food. Na-realize ko na binago ko ang sarili ko para lang magustuhan ako ni Ashley. In other words, di ko na nagugustuhan ang bago kong sarili. Dahil hindi ito ang tunay na ako. At that moment, napagdesisyonan ko na makikipaghiwalay na ako kay Ashley. Na-realize ko na mahal ko pa rin si Cristy. Natukso lang ako sa bagong karanasan. Naging marupok ako. Na-realize ko, mas magkatugma talaga kami ni Cristy. Ang tanong ko lang, tanggapin pa niya kaya ako? Kinakabahan ako, pero dinial ko ang number niya. Ring lang pero di siya sumasagot, nag-message ako pero di rin siya sumagot. Sabi ko, talagang di na niya ako kakausapin. Nagpasya ako na puntahan siya sa bahay. Dumaan ako sa flower shop at bumili ng 2 dozens red roses. Alam ko sasabihin ni Cristy pag binigay ko to sa kanya. Bakit ka bumili niyan? Nag-aksaya ka pa ng pera. That's my Cristy. Nag-doorbell ako pero walang sumasagot. Medyo kinakabahan na ako. Di kaya umalis na ito? Nag-abroad na? O di kaya sumama kay Alex? Tinawagan ko ang sister niya na si Sally. Nagulat si Sally na tumawag ako.
Hindi mo alam? Bakit di mo alam? 2 linggo na si Cristy sa ospital. Nasa Asian Hospital siya.
Dumiretso ako sa ospital na kinalalagyan ni Cristy. Bakit di man lang ako sinabihan? Bigla kong naalala na inalis ko nga pala ang sarili ko sa buhay niya. Pagdating ko sa ospital, nagpakilala ako sa mga doktor at nurse at nakiusap na makausap si Cristy. Sabi ng mga nurse, di raw pwede istorbohin dahil mahina raw ito at kailangan magpahinga. Halos lumuhod ako sa pagmamakaawa hanggang napapayag ko ang nurse na papasukin ako. Naiyak ako nang makita ko si Cristy. Napasugod ako sa tabi niya, hawak ko ang kamay niya. Dumilat siya at napangiti nang makita niya ako. Cristy, bakit di mo sinabi sa akin na may sakit ka?
Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo pero lagi kang wala sa bahay. Or kung nandun ka man, lagi kang umiiwas. Kaya nung sabihin mo na meron ka ng iba, sabi ko useless na istorbohin pa kita. Caloy, di na ko magtatagal. Kaya pakinggan mo ako, kasi baka di na ko magising. Huwag mong sabihin kay Beth ang nangyari sa atin. Huwag mong sabihin na nagtaksil ka sa akin. Superman ka sa tingin ni Beth. Ayaw kong magbago ang pagtingin niya sa'yo. Ayaw kong magalit siya sa iyo. Pati pamilya ko, walang alam sa nangyari sa atin. Sa ating dalawa lang yon. Ayokong masira ka sa kanila. At kahit di ka pa humingi ng tawad, napatawad na kita.
Sa pagkakataong yun, di ako makakilos. Di ako makapaniwala sa mga naririnig ko. Ano tong nangyayari na ito? Biglang pumasok ang nurse at sabing kailangan ko nang umalis dahil kailangan ng magpahinga ni Cristy. Lumabas ako na tulala. Hindi ko kayang i-process ang nangyayari na ito. Napaupo na lang ako sa waiting station habang iniintindi ko ang mga pangyayari. Nagulat na lang ako nang biglang may mga doktor at nurse na nagtakbuhan sa kwarto ni Cristy. Nagpapanik sila. Tumakbo rin ako pero hinarangan ako ng mga nurse. Bawal pumasok. Ang mga nurse na malungkot ang mga mukha. Lumabas din si Alex, ang kaibigang doktor ni Cristy. Nagkatinginan kami. Lumapit ako sa kanya. Hinawakan niya ako sa balikat ay sinabing, "I am sorry." For the first time sa buhay ko, na-experience ko ang shock at di masusukat na kalungkutan. Di ako makakilos. Di ako makapagsalita. Halos di ko na maalala kung ano ang nangyari pagkatapos ng pangyayari na yon. Kalaunan ko na lang nalaman na may cancer pala si Cristy. Si Alex at si Sally lang ang nakakaalam. Nilihim din niya kay Beth dahil ayaw niyang maapektuhan ang pag-aaral nito. Ngayon, naintindihan ko na kung bakit siya nag-request na mag-spend kami ng 2 weeks as a family.
Eto na ako ngayon, matapos ang halos isang buwan. Malungkot pa rin at halos di mapatawad ang sarili. Sobra-sobra ang pagsisisi ko sa nagawa ko kay Cristy. Binabalik-balikan ang mga masasayang araw namin noon, gaya sa beach na ito kung saan ako nagpropose sa kanya. The only thing that keeps me alive is my love for our daughter Beth. She is also very devastated. Kailangan niya ako sa panahong ito. I am sure nagtatanong kayo, ano ang nangyari kay Ashley? Nang magdesisyon ako na bumalik kay Cristy, kinausap ko ng masinsinan si Ashley. Sinabi ko sa kanya na narealize ko na mahal ko pa pala si Cristy at gusto kong mabuo ulit ang pamilya ko. Pero dahil nagkamali ako at pinaasa ko siya, di ko rin siya pababayaan. Binigyan ko siya ng check for 3 million pesos. Para magamit niya na puhunan dun sa iniisip niyang negosyo.
Huwag, Carl. Huwag mo kong iwan. Mahal na mahal kita. At bakit mo ko binibigyan ng pera? Ano palagay mo sa akin? Hindi ko tatanggapin yan. Ikaw ang kailangan ko.
Yan ang inaakala kong reaksyon niya. Pero ito ang totoong nangyari.
Ano ito? 3 million pesos lang. Ano yan? Ibig sabihin, 1 million for every year of service. Ang cheap mo talaga. Gawin mong 5 million, quits na tayo. Pwede ka nang umalis, at huwag ka nang babalik.
At sabay pinalabas ako sa kondo niya. Later, nalaman ko na napalitan na pala ako. Mas makapal ang bulsa kesa sa akin. At si Beth. Tutuparin ko ba ang bilin ni Cristy na ilihim kay Beth ang ginawa ko sa mother niya? Itatago ko ba habang buhay na may kabanata sa buhay ko na nasiraan ako ng bait at pinagtaksilan ang babaeng nagmahal sa aming dalawa ng buong puso niya? Ang sagot, hindi ko pa alam. At ako. Ang pinakamalaking regret ko ay di ko nasabi kay Cristy na nagsisisi ako sa ginawa ko at narealize ko na siya pala ang tunay kong mahal. Pinikit niya mata niya na hindi ko nasabi na mahal ko siya. Kaya heto ako, halos araw-araw, binibisita ko siya. Bumubulong sa hangin ng "Cristy, I love you. Salamat sa pagpapatawad mo. I'll see you again soon."
I hope nagustuhan nyo ang kwento ni Caloy. Sa paligid natin, naglipa na ang iba't ibang klase ng Caloy, mga asawang di nakukontento at naghahanap ng panibagong excitement sa buhay. Madami ding mga Ashley na walang pakialam kung makasira man ng relasyon. Meron ding mga Cristy na pinipiling magpakamartir. Para sa akin, ano man ang motibasyon ng isang Caloy, ng isang Ashley o ng isang Cristy, may mga tanong na dapat niyang sagutin sa kanyang sarili. Makakatulog ba ako ng mahimbing sa ginagawa kong ito? Kung ang kwento ng buhay ko ay isang open book na pwedeng basahin ng lahat, ikakahiya ko ba ang ginagawa ko? Kung kayo ay nasiyahan sa ating kwento, please consider to like our stories and subscribe to our channel. Thank you very much for your support. See you again soon.